Signage ba ang hanap nyo o plaka para sa sasakyan nyo? Dito meron yan sa tatlong dekada ng negosyo ng kabarangay nating si Tatay Ricardo. Mula sa pagmamano-manong lettering, malayo na ang narating, mga anak na napag-aral, bahay at lupang naipundar. Kung paano niya nagawa yan, alamin natin sa kanyang storyang Small but Kitable.
Ayan naman po, kilalanin natin na mas mabuti si Tatay Ricky Canlas. Napuntahan na po natin siya rito. At uh, mukhang uh, busy-busy siya. Good morning! Good morning, Tatay Ricky!
Morning po.
Ayan, bati ka naman, bati ka naman po sa ating mga kababayan po.
Ay, binabati ko po lahat ng taga-barangay Bagong Buhay. Mabuhay po kayong lahat.
Ayan, o. Tatay Ricky, tayo tayo. Pakita natin itong iyong ginagawa. Ayan.
Ito po pala ang ginagawa ko, mano-manong nagle-lettering po.
Opo.
Simula't simula po, ito na po ang aking naging trabaho. Mula po sa aking mga kuya, namana ko po itong trabahong to.
Pakita natin itong iyong pinagkakabalangin. Gumagawa si Tatay Ricky ngayon ng, ng uh, plate number. Ito po ah.
Plate number.
Ayan.
Ito po ang ibinuhay ko sa aking pamilya, simula't simula po. Ah, twenty, thirty years, thirty years na po ako dito sa trabahong to.
Nag-umpisa po kayo, anong edad po?
Nag-umpisa po ako mula nung mag-asawa ko na twenty-two years old po. Ngayon po ay fifty-five years old na po ako. Hanggang ngayon po, ito pa rin po ang trabaho ko. Pero nagkaroon po ng improvement mula po nung nagka-, na, nauso ang at-, mga machine. Kaya po mabilis ang pro-, produkto dahil po sa, dahil nga po sa machine na ang ginagamit po namin. Pagka meron pong nagpapa-sticker, yun pa rin po, yun na rin po ang ginag-, ginagawa namin. Mas maganda po kasi ang kita pagka sticker po.
Ayan, ang ganda ah. Ito nakikita natin dito eh.
Ano lang po, napipressure po ako.
Ah, wala, wala pressure. Upo tayo, upo tayo, upo tayo.
<laughs> Opo.
Ayan, ayan. Upo tayo. Ipakita mo nga. Upo tayo. Ayan po. Okay, Tatay, ano po ba ang kailangan maging requirement para ikay maging isang successful na signage business owner? Kailangan po ba meron kayong background sa art, magaling mag-drawing,
Oh, siyempre po, ah, yun po ang ano nitong negosyong to eh. Kailangan marunong ka mag-lettering, mag-drawing, maganda kang makipag-usap.
may people skills?
Opo, meron po. Para yun po ang unang-unang hinahanap ng customer. Pag ma-, maaliw ka sa customer mo, eh, ma-, malaking bagay na po yun para sila patuloy na tumangkilik sa, sa trabaho mo, yun po.
Ah, Tatay Rick, mahigit tatlumpung taon na po kayo sa uh, ganitong uh, trabaho, sa ganitong negosyo. Uh, bakit po ito pong inyong naisipan at bakit po ito inyo, ay ang inyong naisipan na uh, pagpursigihan?
Gaya nga po ng sabi ko, ah, yung kuya ko po, ito po ang naging negosyo, sumasama-sama po ako sa kanya, simula't simula, helper niya po ako hanggang sa mat-, matuto po akong mag-lettering. Opo, ah, nagsimula po kami sa isang ano lang, sa kalsada lang, sa tabi-tabi lang po. Ma-, mula po nung nineteen ninety-three po, Ah, ah, ngayon naman po medyo gumanda-ganda na po. Dito na po tayo sa may <laughs> konting tabing. <laughs> Lagi na lang.
At nakapag, nakapagpunta na rin kayo ng iba pang negosyo, ano po?
Opo, nakapagpundar na rin po. Gaya nga po nung nagkaroon po ako ng machine, pang-cut po ng, ma-, ng sticker, nakabili na rin po ako ng computer. Opo, ah, dumami rin po yung customer ko.
Kasi po ngayon pong mga panahon na to, mga kabarangay, digital na rin ang uh, mga labanan, ano?
Totoo po yun, totoo po yun. Digital na po ang labanan, hindi na po ano yung mat- pero okay pa rin, gumagawa pa rin po ako ng mano-mano. Pero mas maganda po yung digital. Kasi po mas mabilis ang produ- production po pag uh, mano-mano. Ay pagka machine po ang ginagamit natin.
Kailangan mag-invest po at ito po yung napag-ipunan nyo po.
Opo, opo, napag-ipunan naman po. Pero nagsimula lang po tayo nung umpisa, upa-upa lang, hanggang sa maka, ma, nagkaroon ng machine dito sa Pilipinas, nag, nakapundar po ako ng konting pambili.
Hindi lang po itong naipundar nyo po, nakapagpundar na po kayo ng inyong uh, uh, store, meron kayong tindahan, sari-sari store, at pati po taxi. Na, uh,
Opo, nakabili po ako ng taxi kasi po nga po, dyan, sa, dyan po sa L T O main, pagka nagkaroon ng bagong chairman, nagkakaroon pa sila ng mga project na kung anong pinapatupad sa gobyerno, yun po, nag-click po ako nung nakaraang dumating po ang Presidente Duterte, yun, may project po siya, may, may project po siya. Lahat po ng pampaserong sasakyan, pinapalagyan po niya ng sticker na hotline number po. Yan po, obligado po yun.
kaya po naging, uh, kumbaga, eh, boom na boom ang business.
Opo, opo, boom na boom. Talagang kasi po meron po silang deadline. Kailangan po makasunod tayo dun sa deadline. Uh, kailangan mga three months masunod po yung deadline kasi po may penalty. Kaya obligado pong sumunod lahat ng mga, mga sasakyan na pang negosyo po, pang publiko, pang pasero, ganun po.
Kaya po hindi nyo uh, uh, kinakalimutan yung traditional, yung mano-mano na paraan na, ng uh, pagpipinta kasi ito po ay uh, uh, isa sa mga main sources pa rin po ng pinagkaku- pinagkukunan nyo po ng uh, income. Ito po, ano? Ito po yung ginagawa nyo, ano?
Opo, ito po.
Abi, mahusay talaga eh. Kailangan talaga mahusay din, meron kang alam sa sa pag sa pag pagpipinta.
Pagka may nagpapagawa, gumagawa pa rin po ako kasi saglit lang naman po gawin eh. Tsaka yung presyo, hindi naman kamahalan pero okay nang makabuhay ng pamilya. Kaysa naman dun sa minimum ka, ito within one hour, pwede kang kumita ng five hundred, one thousand, ganun po.
Opo. Sa, sa Opo. Magkano po naging puhunan nyo sa mga ka, uh, kababara, kabarangay natin na gusto maging katulad nyo? Magkano po naging puhunan nyo? At sa ganito mga kalakaran, eh, magkano po inyong kinikita? Ballpark lang po, hindi po kailangan po exact.
Ay sa negosyo ko pong ito, maliit lang naman eh. Kasi ngayon nga, ito brush lang puhunan mo, tsaka pintura.
Opo, brush. Brush ang mga gamit ngayon.
Oo, opo, oo. Yun lang po, tapos po nagkaroon ako ng puhunan, ito nangupahan po ako dito para kasi nga po nasa looban ng bahay ko.
Ah, ano na po, ah, para may makuha kang customer, kailangan dito ka sa labas.
Maliit ang puhunan, ibig niyo pong sabihin. Pero ang kita po,
Opo, may ga- maganda naman po ang kita. Yun po, ah, nakukuha mo yung pambayad ng upa, may pera ka pang kinikita para sa pamilya mo, pangkain, pamparal ng mga anak ko, yun po.
ngayon po eh, hindi lang po itong ginagawa niyo po, pati po mga sasakyan, nagpipinta rin po.
Opo, opo, nagpipinta rin po, tricycle, taxi, lahat po basta may kaugnayan po sa sticker, lettering po, kahit ano po ginagawa po natin.
Sana all, kayang, <laughs> kayang gawin lahat. Ano po, Tatay Rick? Ito po mga ganito mga commission na mga trabaho, pakita po natin, Tatay Rick.
Opo, ito po.
Magkano po ang, uh, ang uh, bayad dyan sa mga ganyan?
Ito po, ano po, kung ano po, mga two hundred lang po, pero okay na rin po. Ah, namuhunan ka lang naman dito ng fifty pesos eh.
Opo.
O, pwede may one fifty ka na, saglit mo lang po gawin to. Ganun po kabilis.
At uh, sa, sa dami sa dinami-rami po ng ating mga mga uh, ginagawa eh nakaka nakakailan po kayong uh, uh, commission ng mga trabaho sa isang araw po?
Ang hindi naman po nawawalan yung mga one thousand o kaya five hundred, ganun po. Minsan tumataas pa po, lalo na po pag sticker po ang ginagawa natin, ma-, mabilis po ang production.
Opo.
Opo.
Ayan, dito, kausapin po natin sila dito. Minsan po nasa itaas, minsan po nasa ibaba. Ang negosyo, ano po? Ano po ang maipapayo niyo po uh, sa mga kababara, kababayan natin, mga kabarangay natin, na marami rin pinagdaraanan sa mga ganitong negosyo? Paano po maging maging successful po?
Ah, pag tatayo kang negosyo, talagang ano po to, sugal po ang negosyo eh. Pero hindi sugal na legal. <laughs> Ano po to, pwedeng malugi ka, pwedeng, pero positive ka kailangan. Isipin mo, nakikita ka. Kung gano'n lang po yan. Huwag kang negative. Yun po ang dapat sa isang nagninegosyo.
Dapat din po mahal na mahal ang negosyo.
Sipag, sipag. Kailangan, hindi pwede yung tamad dito. Ganun lang po ang negosyo, mga kababayan. Kaya po, tuloy lang po, hamon ng buhay, tuloy lang po tayo.
Okay. May ginawa po siya, uh, mga kabarangay, para sa atin. Ano, maaari niyo po ba ipakita? Meron daw po kayong ginawa. Pakita natin, tayo tayo.
Ito po, oh, kanina ginawa ko lang po to.
Ayo!
Ito, within minute lang po, nat-, natapos ko po yan. Opo, ilang minuto lang po yan. Saglit lang po gawin, mga five minutes lang po yan. Ganun lang po kabilis. Opo, opo, opo.
Thank you very much po. Ang ganda-ganda po. Ang ganda. Meron pa po isa.
Ito pa po, plate number naman po. Dinidikit lang po to. May, bali, wala po yung machine ko rito, pero nagpakat na ako sa anak ko ng mga letter na pwedeng idikit na lang. Kasi po yung customer gusto niya kunin kaagad eh. May mga ganun pong customer po.
Mag-aral, maaari niyo pong gawin.
Wala kang ma-, wala kang machine pero kita mo naman nakagawa ka kaagad ng agarang kukunin ng customer. Ganun, ganun po, ganun po ang diskarte ko mga kapatid.
Pakita natin yung
Ito po, ito po.
gumawa po siya ng Net twenty-five na plate.
Madalang lang po yung nakakaalam ng ganitong diskarte. Sabi nga, isip-isip pa para magkaroon ng konting negosyo. Ganun lang naman diskarte.
Kailangan po talaga madiskarte rin po sa buhay. Ano po?
Sabi nga po nila, pan, paano mo naisip yan? Wala ka namang machine pero nakakagawa ka aga-, nakakagawa ka kagad ng plate number na na, tapos kagad.
Ayun, o, sundan natin ang camera. Pakita natin.
Opo, opo, opo.
Saglit lang.
Ayan, oh. Ang galing, oh. Ang galing.
Lang po. <laughs> Ay, mali. Konting kaskas lang po. Tapos na po. Ayan po. Ito na mga nun to, nabibili naman po sa Shopee. Itong plate, nabibili naman po.
Pakita po natin. Ayan, pakita natin.
Po.
Ayun.
Tapos po kagad. Oh.
Thank you, Tatay Rick. Napakahusay naman.
Madali lang po ito. Oh.
Pakita natin. Pakita po natin na po. Ayan. Ayan, pakita natin. Okay, sa palagay niyo po, bakit po nag, uh, nag, uh, tatagal at uh, uh, umaandar itong negosyo niyo, patuloy ang pag-andar po?
Ang negosyo kasi, kailangan nga po yung maano ka sa customer mo, yung totoo yung sinasabi mo. Pag sinabi niyang, pag sinabi mong kukunin ng alauna, yung oras talagang sundin mo. Yun po ang unang-unang ginagawa ko sa customer. Wala pong, hindi po ako nakis-, nasisi, oh, hindi po ako nasisira sa kausap ko.
May isang salita. May isang salita.
Pagka on time po ako pagka nagsalita.
Kaya naman ang mga customer, babalik-balikan ka.
Babalik po. Tsaka yung presyo, depende na rin po sa customer, hindi naman ko mo nagpagawa yan. Tinitignan ko rin yung pagtumawad. Okay na po kung nakita natin medyo naghirap, <laughs> mahirap yung nagpagawa eh. Ganun lang po ang negosyo. Opo, o, nag-a-adjust po.
Tatay Rick, maraming salamat po at uh, hello po mga Kanet twenty-five! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!